Samantala, gagamitin ng N L E X at S C T E X ang Express Exit System para mapabilis ang biyahe ng mga uuwi sa mga probinsya. Sisimulan ito bukas dahil inaasahan ang pagdagsa ng libo-libong biyahero ngayong Semana Santa. Narito ang ulat ni Chris De Vera.
Inaasahan ng pamunuan ng North Luzon Expressway o N L E X at Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X na tataas ng thirty percent ang dami ng biyahero na dadaan dito ngayong Holy Week. Kaya naman para mas mapabilis ang pagbabayad ng mga toll fee, gagamitin nila ang sistemang tinatawag na Express Exit. Sa pamamagitan ng Express Exit, ang mga biyahero na patungong Tarlac, Pampanga o Bataan ay hindi na kailangan pang huminto para magbayad sa Dau Exit kung saan kadalasang nagkakaroon ng mahabang pila dahil papasok na ito ng S C T E X. Maaari na silang dumiretso sa Mabalacat Interchange Exit at doon na magbayad ng kanilang mga toll fee. Magkakaroon din ng tatlong temporary collecting points sa Dau Northbound Flyover, Santa Ines at Mabalacat upang advance na makolekta ang mga toll fee. Ang advance payment scheme na ito ay para maiwasan din ang mahabang pila sa Tarlac at Subic Exit. Mapapatupad ang nasabing programa mula alas dos ng hapon, April one, Miyerkules Santo, hanggang alas kwatro ng hapon sa April two, Huwebes Santo. Samantala, ipagpapatuloy ito alas dose ng tanghali sa April four hanggang alas onse ng gabi sa April five para naman sa mga uuwi o luluwas na ng Maynila. Kaugnay nito, maglalabas din ng N L E X ng Express Exit Card na makakadiscount ang mga biyahero dahil mas mura ito kumpara sa regular na cash payment ng toll. Sa regular na toll fee, mula N L E X hanggang S C T E X Subic ay nagkakahalaga ng three hundred sixty-three pesos, pero kung bibili ng Express Exit Card, three hundred forty-five pesos na lamang ito. Tinitiyak naman ng pamunuan ng N L E X at S C T E X na maipapakalat nilang mabuti ang impormasyon hinggil sa programang ito. Ako ang inyong kaibigan, Chris De Vera, para sa News Light.